Hey guys, musta? Usapang maintenance naman tayo sa Rusi Pulse one fifty natin. Hey! Wow, ang ganda naman ng music natin. Napasayaw ako. Napa-off topic. <laughs> Ah, sige, let's talk about battery change. So, after using the bike for about thirteen months, that's one year and one month, nagloko na rin yung battery natin. So, kailangan ng palitan. Naghanap ako sa Shopee at eto, nakita ko nga itong isang brand, Motolite. Ito rin yung brand na ginagamit ko sa kotse ko. Ang kagandahan nito is this is a maintenance-free battery. So no hassle, install mo lang, tapos goods na. Tara, let's go! Okay, good. Right. Ah, one click.
One click. Isod kayo. Isod kayo.
Sige, grabe.